Okay guys, uh, welcome back. So ito meron tayong uh, itatopic ngayon, no. So hindi tayo ngayon na uh, magre-repair o tutorial, no. Magta-topic lang tayo about dito sa mga uh, ganitong gawain, no. Ito ay uh, para sa mga nagpapagawa o kaya yung mga tawagin na lang natin uh, customer, no. Pwede rin to sa mga gumagawa, lalo na ito sa gumawa ng ganito, no, na nagbabahay-bahay daw. So hindi tayo against dun sa mga nagbabahay-bahay kasi nag-home service din naman tayo, no. Pero itatopic lang natin yung mga trabaho at mga dapat malaman ng customer bago niya bayaran yung gumawa, okay? So kung mapapansin nyo dito, hindi nyo pa rin ba napapansin? Itututok ko na para mapansin nyo, no? Okay, ito guys ay uh, wala pang uh, isang linggo, isira agad. Mapapansin nyo, walang mga tape yung gawa niya, oh. So nagbabahay-bahay ito guys, ha. Ulitin ko guys, hindi ako against dun sa nagbabahay-bahay, ha. Ang uh, ayaw lang natin yung uh, ganitong trabaho kasi bukod sa nakakasira to sa mga technician din na kagaya natin, eh minsan nawawalan ng gana yung customer na magpa-repair na kasi ginajunk na nila to kasi nga ilang araw lang siraan na. Yun na yung nalalagay lagi sa mindset nila. So mapapansin nyo dito, yung trabaho pa lang ay hindi na maganda. Bukod sa alam niya na tong bakal, hindi niya pa to sinarahan. Ito tinali niya lang. At dito sa likod, kung mapapansin nyo, dikit na siya dito sa bakal, oh. Saka dito may maaari siyang sumayad. So ang ginawa niya, pinutol niya yung uh, linya o line na tinatawag namin na connected yan sa saksakan, no. So ang nangyari, uh, pinutol niya nga kasi putol uh, siguro yung fuse sa loob na nakat or uh, tinatawag namin na blown ba tawag nila doon sa English. So wala nang fuse dyan, na bypass na, dumaan na siya dito, no. So okay lang naman yan guys na mag-bypass dito as long sana malinis, no. At ang problema pa dito, karamihan kasi sa mga customer, hindi rin nila alam yan kasi tinatakpan na yan ng iba at hindi nakikita. So yun ang gusto kong itopic ngayon na sa mga customer, kung uh, magbabayad na kayo, tingnan nyo muna yung finished product nila, yung trabaho nila, kung maganda ba. Uh, wag nyo munang ipasara. Pwede bang makita kung ano yung na, ano natin, ganon. In a nice way, ah, para hindi naman ma-offend. And then, Pag nakita nyo ganito, isuggest nyo na lang na baka pwede nating lagyan niya ng uh, tape. Okay? Kasi baka yan ay makakuryente, no? I-suggest nyo lang kung gusto. Ito, I think hindi to pinakita sa customer, no? So, aayusin natin to kasi ito ay nagba-vibrate na. Malamang may tama pa yung shafting nito. So, isasaksak ko. Hindi nyo maririnig yung vibrate guys kasi mababang ano yung frequency. Okay, sasaksak ko. Doon na lang natin malalaman sa watt meter kung gumagana na. Okay, tingnan nyo. Saksak ko. Then, pindot. Yan o. Oh. Kita nyo, merong eighty. Ibig sabihin, eighty watt, nanginginig na yung makina. Ibig sabihin nun, nanginginig na yung makina. Hindi siya makaikot. Kasi meron ng wattage. Ibig sabihin, may konsumo na pero hindi pa siya umiikot. Ngayon, aayusin ko to, no? Then, papakita ko sa inyo yung gagawin kong uh, pag-aayos dito. Ulitin ko guys sa mga gumagawa ng ganito, ayusin natin yung trabaho natin para babalikan tayo ng mga customer, no? And then, uh, sa mga nagpapagawa naman, pwede nyo i-request sa gumawa na wag nyo munang isara. And then, titingnan ko lang naman kamo. Pwede naman yon kasi sa mga gawa ko dito, lalo kahit mga flat screen na malalaki, uh, bago ko isara, pinapakita ko muna yung mga outcome ng trabaho natin para in the future, paggawa man nila sa iba yan, alam na nila na yun ang ginawa mo. So makikita mo, makikita nila na totoo yung sinasabi mo na yun ang ginawa mo. So sa iba kasi nasusurprise sila, ay hindi ko alam ganyan ginawa ng customer, ay ng technician. Hindi ko alam yan, ha, gano'n-gano'n. No? Nagugulat yung uh, customer. Hindi na sa'yo babalik yon. Sigurado yon. Okay, so ito, uh, pa, parang aral na lang to sa mga gumagawa, lalo yung mga nagbabahay-bahay na alam ko siguro kulang sa gamit, no? Mura lang naman guys ang pangtakip dito. Wala pang piso ang isa, yung pangtakip. Meron akong example eh, nandito. Wait lang. Ah, kumuha lang tayo, no? Oh, ito. Mura lang ito. Huwag ko nalagyan ng presyo para makita nyo pa yung presyo. Mura lang yan. Yung ganyan. Kung wala kayong ganito, pwede naman yung electrical tape guys. Kaso nga lang, uh, gagandahan nyo lang ng konti para hindi naman na uh, uh, yung natatanggal-tanggal, no? So, ayan oh, natatanggal-tanggal, oh. Kita nyo, oh. Oh, natatanggal-tanggal kasi hindi naman hininang. And then, meron din tayo nga tinatawag na shrinkable. Ito, yung pinapainitan. Mas maganda to para sa akin kasi hinihigpitan niya, no? Okay, so simulan ko na nga ano yun to.
Ayusin. Sana meron nanonood ng mga customer dito. Yung paalala ko na bago isara ng may, ng ano, ng gumagawa, eh tingnan nyo muna yung ginawa niya, yung outcome ng kanyang trabaho. Or kung hindi niya man, man uh, makita at dahil wala kayo, pwede niyang papicturan. Papicturan mo na lang at uh, titingnan ko na lang kung ano yung nagawa mo. Okay, so gawin ko muna to guys. Okay, pasilip ko lang muna to ano guys. Uh, tingnan nyo to. Oh. So nabalian pala siya dito ng, wait lang, ipopokus ko lang ah. At yung cellphone ko ay hindi naman ang nakapokus. So yan oh, kung makikita nyo, nabalian siya ng isang dito. So gagawa na lang natin to ng paraan. Okay naman yung higpit ng pagkagawa niya, no? Kaso nga lang, bumangking na siya. Tapos dito, ito ang pinakamalala. Kung mapapansin nyo yung black na yan, oh, yan. Dumi yan. Galing dito. Ayan, oh, nag-grinder na, no. Ah, sana nakikita sa camera, focus. Ayan, oh. Sobrang nag-grinder na to, oh, na hindi naman grinder, I mean yung na yung word na nagasgas na siya, no. At yung uh, mga dumi niya ay pumunta na dito sa gilid, oh. So hindi siya nagpalit nito kaya nagkaganyan-ganyan, no. Kaya nahihirapan yung makina na umikot. So, yun ang pinakamali dito. Ang masaklap pa dito guys, uh, mahal ang singil daw sa kanya. So, yun ang nakakalungkot. Pero, hayaan nyo na. Experience lang naman yan. At least uh, alam nyo na sa susunod, no? Sa mga nagpapagawa dyan ng mga customer. Kaya, ingat-ingat tayo. So, gagawin ko na to guys. Then, tingnan nyo na lang yung outcome mamaya. Okay guys, uh, update lang tayo, no? So, ito na yung ginawa natin, no? So, nilagyan natin siya ng uh, lock doon kasi yun yung nabale, no? So, nilagyan rin natin siya ng uh, cotton pa doon. Nag-add on tayo, no? Naglagay tayo ng cotton. Tapos, langis. So, yung panglangis ko guys, ha, na-vlog ko na yan, ha. Kahit itumba-tumba nyo yan guys, hindi yan tutulo, no? Kahit iwan nyo yung ganyan yan, hindi yan tutulo. So, madali lang gawin yan guys, ha. Panoorin nyo yung video ko, no? So, ito yung, uh, ito yung uh, pinalitan natin na sobrang gasgas na. Ito yung mapapansin nyo dyan, no? Yan. Yun. So, ito yung bago natin. So, and then, bago na rin yan. Then, bago na rin yung nakalagay dito. Hindi kayang makita yun, no? Bago na. So, nilinisan na rin natin to. Wala na yung black. Makikita nyo sa gilid. Wala na. So, magbubuo na tayo. Ibubuuin ko na yan guys. Then, tingnan nyo na yung outcome.
Okay guys, so ito na yung finished product natin, no? So ito na yung uh, bagong shafting. Then ito na yung kanyang uh, kaninang magulo, no? So meron na tayong uh, uh, tube dyan na nilagay. And then dito wala na kayong makikitang bakal na nakalabas. Then dito sa kanina na nakabulatlat ito, so nilagyan din natin siya ng cover, no? Okay, so mura lang yung mga ganyan guys, ah, seven pesos per meter lang yung mga ganyan. Maliban na lang dito, katan mahal to, no? Okay, so ayan na. So ite-testing ko pa ba o mamaya na pag ano? So nakasaksak na yan, no? Kita nyo? Saksak na. And then tingnan natin kung ikot. One. Yan guys, umiikot na, oh. Patayin ko. Okay, so final na tayo guys. Lalagay ko lang muna yung uh, ano nito, yung kanyang uh, cover. Sigurado magiging masaya na yung customer dito at uh, malinis-linis ng konti yung electric fan niya, ano? Hindi katulad kanina na nakakatakot yung mga wire niya nakalabas. Okay, so maraming salamat sa mga nanood. I-cover ko lang guys and then final na tayo. Okay guys, so final na tayo guys. Ha? Ito na, pa-power na natin. Tingnan natin kung uh, effective yung ginawa natin. So sa likod, pasilip ko na lang. So may cover na siya. Then power natin, tingnan natin. Number one. So yan na siya guys, oh. Oh, bakit umiikot ka? Steady ka lang. Humarap ka sa amin. Okay, so yan na siya guys, no? Okay na, no? One, two, three. So ramdam nyo ba yung lamig dyan guys? So malamig kasi umuulan, no? Basa yung kalsada. So very good na din. Malalaman nyo kung okay yung gawa nyo kapag pinawi, pinatay nyo guys, ha. Yan, no? Pag pinatay nyo, dapat yan matagal siya hihinto. Yan. So ang tagal siya huminto, no? Ibig sabihin nung ano niyan, free will yung kanyang uh, L E C at uh, maganda yung alignment, no? So okay, so maraming salamat guys sa mga nanood. Sana meron tayong napulot na konting idea sa pagre-repair. Hanggang sa muli. Peace out.
Ang galing! Ang galing!